Stephen A. Smith, mahihirapan daw ang Lakers kay Anthony Edwards at Andre Drummond posibleng makabalik sa Lakers ngayong off-season. Pero bago yan, kahit pa meron ngang home court advantage ang Los Angeles Lakers sa kanilang matchup kontra sa Minnesota Timberwolves, hindi pa rin maiiwasan na magiging mahirap ang laban na ito. Ayon sa ilang NBA analysts, magiging mabigat ang hamon para sa Lakers. Pati na rin ang kanilang coach na si J.J. Redick ay nagsabi sa isang interview na hindi magiging madali ang kalabaning ito. Ayon kay Coach J.J. Redick, napakalakas ng lineup ng Timberwolves at consistent ang magandang performance nila sa mga nakaraang laro. Kaya naman kailangan nilang paghandaan ng husto ang mga susunod na laro kung gusto nilang makausad sa series. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit mahihirapan ang Lakers ay dahil sa laki at depensa ng frontcourt ng Timberwolves. Sa pangunguna ni na Rudy Gobert at Naz Reed, siguradong magiging mahirap para sa mga big man ng Lakers na makakuha ng momentum. Bukod pa rito, isa pang malaking hamon para sa Lakers ay si Anthony Edwards. Ayon kay Stephen A. Smith, siguradong babawi si Edwards matapos ang kanilang pagkatalo kay Luka Doncic. Inaasahan niya na magpapasabog ito ng 30 puntos o higit pa sa kanilang magiging laban sa Lakers. Mahirap daw itong bantayan lalo na ngayon na ganado at motivated si Edwards. Pero sa kabila ng lahat ng ito, may pag-asa pa rin ang Lakers. Ayon sa ilang analysts, kayang-kaya nilang pigilan si Edwards. Sa apat na beses na nagharap ang dalawang koponan ngayong season, nag-average lamang si Edwards ng 19 points. Isa sa mga dahilan nito ay si Jared Vanderbilt na nagsilbing primary defender ni Edwards. Inaasahan na si Vanderbilt pa rin ang magbabantay kay Edwards sa serye sa tulong ni Dorian Finney-Smith. Ayon kay Vando, handa siyang ibigay ang lahat para lamang mapabagal ang opensa ng superstar ng Timberwolves. Siya mismo ang nag-volunteer sa coaching staff para sa assignment na ito, patunay ng kanyang dedikasyon at kagustuhang manalo. Samantala, sa kabila ng ilang kahinaan, matagumpay na nakuha ng Los Angeles Lakers ang number 3 seed sa Western Conference para sa 2025 Nba playoffs matapos magtala ng 50 wins at 32 losses. Isang malaking tagumpay ito, pero may mga seryosong issue na maaaring maging dahilan ng maagang pagkalaglag sa postseason. Isa sa pinakakitang kahinaan ng Lakers ay ang kakulangan sa center depth. Dahil dito, pumapangatlo sila sa pinakakulelat pagdating sa team rebounding na may average lamang na 42.4 rebounds kada laro, ika-26 sa buong liga. Bagamat epektibo ang duo nina Luka Doncic at Lebron James, kapwa sila hindi kilala bilang elite rebounders. Sa harap ng malalakas na frontcourt sa West, ito ay isang malaking disadvantage. Posibleng solusyon dito ay ang pagdagdag ng isang veteranong rebounder gaya ni Andre Drummond mula sa Philadelphia 76ers. Kilala si Drummond bilang isa sa pinakamahusay sa larangan ng pagkuha ng bola mula sa ring. Ngunit para magawa ito, kailangang tanggihan ni Drummond ang kanyang $5 million player option upang maging unrestricted free agent. Kung pipiliin ni Drummond na tumungo sa mas kompetitibong koponan, maaaring mapunta siyang muli sa Lakers. Sa kasalukuyan, nag-aambag siya ng 7.3 points at 7.8 rebounds sa loob lamang ng 18.8 minutes kada laro para sa Sixers. Bagamat bumagal na siya kumpara noong kasikatan niya sa Detroit Pistons, kung saan siya ay four-time rebounding champion, nananatili pa rin siyang epektibo sa kanyang papel. May kasaysayan na rin si Drummond sa Lakers. Nag-average siya ng double-double. Kung muling magtatambal sila ni LeBron at idadagdag pa si Doncic, Maaaring maging lob threat siya at malaking tulong sa offensive at defensive rebounding ng team. Hindi man siya ang unang opsyon ni Rob Pelinka sa offseason, si Drummond ay maaaring maging isang maayos at praktikal na solusyon sa malaking problema ng Lakers sa rebounding.